Hanggang ngayon mga amigo, hindi pa nga tayo nakakarating sa bayan ng Cataingan. Tah, grabe gani na layo sa biyahe mga amigo. <laughs> Ayan, at syempre continue tayo sa ating travel. At nga pala habang nagta-travel tayo, shoutout shoutout muna, shoutout sa ating mga supporters, especially kay Arnel, ano, kay Onski. Ayan, mega mega shoutout. At syempre sa mga security guard ng Land Bank dyan sa bayan ng Cataingan, Masbate. At syempre sa atong mga kapwa Masbate nyo dyan, mega mega shoutout. At syempre andyan pa rin tayo mga amigo sa top load. Ayan o, kita nyo naman, relax pa rin ang biyahe. Nga pala mga amigo, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga gala na naman at syempre yung ating mga travel, mga vlog ni DodzKie. Yan, please passport naman ng bago nating account mga idol. Yan, DodzKie Moto. Wala na yung DodzKie Moto vlog ano. Kasi under recover pa yon mga idol, nagka-problema yon. Kaya ito muna yung suportahan nyo para magkakasama tayo. Ayan, pasupport na lang at syempre huwag nyo kalimutan mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ayan no. At syempre eh, dahil andito na naman tayo sa Masbate, gagala na naman tayo. Lahat ng bayan, lahat ng barangay, pupuntahan na naman ni DodzKie. Katulad nito mga amigo, andito na tayo ngayon sa Barangay Gaid. Ayan, mga taga Barangay Gaid, mega mega shoutout. Kung taga rito ka, please comment ka naman para naman makilala ka namin. Ayan oh, tingnan nyo yung mga kaganapan dito mga amigo. Ayan, ang ganda na ng kalsada. At syempre, yung kanilang barangay hall mga amigo, ayan oh, nasa tabing kalsada na. At ito yung uh, elementary school ng Barangay Gaid. Yan, uh, kung naalala nyo, ito yung nagtrending dito mga amigo. At isa ito sa mga video ko na nagtrending mga amigo. Oo, kasi nagka-encounter lang naman dito yung an, uh, nagkita pala, ma, uh, nagkita pala yung mag-best friend ano, yung taga bukid at yung mga kapulisan. <laughs> Yan. Kaya nagtrending itong video natin dito sa Barangay Gaid. Mega mega shoutout na lang sa aton mga amigo, tag siyempre nga aton mga kamasbatenyo dyan. Ayan no. Tapos nga ni mga amigo, pag-abot didi, agoy tinudatudahan na lugod ni Manong ang biyahe namon. Kaya adi nga nakapanghuyot gad ako mapayo mga idol kay ta delikado, grabe ang tulin sa namon dalagan. Pag magprino ini at ta fly to the moon kita mga amigo. Adi dili ko na aram kung hain na ini na barangay mga lodi. Paki-comment mo na lang nila para naman aram namon. Ayan ta, grabe nga natulin ni Manong. Ay grabe gani ini. Bagan nagamadali na makaabot na kami sa Cataingan, Masbate mga lodi. Kaya ikaw kung gusto mo magbiyahe pa Cataingan, adi ini na jeep na kulay dulaw mga amigo, amo ini sakye kay ta natulin sa dalagan kita malaho. Ta wara na sang kuro-kurbada, puro na street ang dalagan. <laughs> Di ba?
<laughs> Ay, grabe gani si Manong. Tapos pag-abot didi sa barangay mga lodi, naghinay-hinay siya kayo sa dini na barangay didi, no? Kay basi baya may magtabok tapos yan madisgrasya, kaya hinay-hinay lang daw. Ada oh. Yan, dili ko na aram mga idol kung ano na ini na barangay didi. Yan, paki ano nyo na lang, no? Kung taga didi ka, mag-comment ka na lang dida para naman makilala ka namon. At nga pala, kung gusto nyo ang mga vlog na irugsani, please pasupport na lang mga lodi para naman magkakasama kita. At syempre kung migwa kitang bagong upload, ma-update ka mo mga amigo. Yan, malapit na kita sa bayan ng Palanas, Masbate, ano? Ayan, oh. May gani kay naghinay-hinay didi si Manong, oh, kita lagi delikado pa naman sa top load lagi mga lodi. Lalo na kung matulin ang dalagan, kaya ang abangan naton ang pagpreno mga <laughs> lodi, kay pag nagpreno gad san mapayo, sigurado Superman gad kita sa ni. <laughs> Saka kay nakalagpas na kami sa barangay, tinuli na na naman ni Manong ang dalagan. Ta, grabe naman na huyot ko naman dida mga idol, kay grabe ni din ng mga kurbada oh, kita ata. Ay grabe gani si Manong, kaya grabe ka ng panghuyot ko dida. Kay sabi ko, ta, delikado nga nini pag nagpreno mga idol. Kay lupad ka gayod pag nagpreno ini. Adi nagali kita mga idol sa bungad san bayan san Palanas, Masbate. Ta, hasta nga niya na, grabe na tulin sa dalagan ni Manong. Agoy, grabe kayo. Tapos pag-abot didi, back to normal na naman. Ayan, hinihinay na lang gihapon. Kay sabi ko, sira maghinay ang dalagan ni Manong kay para makuha na naton ang bayan san Palanas, Masbate. At nga pala, kung taga didi ka, please uh, comment ka naman para makilala ka namin. Ayan, oh. Ang ganda talaga ng bayan ng Palanas mga idol. At syempre mga amigo, dili lang kay ang bayan sa Palanas ang maganda. Syempre ang naka-star man didi, mga magaganda tag mga gwapo, di ba? Yan, kung taga Palanas ka, please follow naman mga amigo para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. At syempre suportahan nyo, basta mga kababayan natin, suportahan ta. Huwag natin pabayaan. Yan, especially yung bago kong account mga amigo. Please pa-support naman. <laughs> So pag-abot naton gali didi mga amigo, may tiyanggi gali. Ayan oh. Yan. Um, may tiyanggi gali didi sa bayan sa Palanas, Masbate. At dahil kakaabot ta pa lang mga amigo hali sa Manila. Ayan, so amo la anay inin aton mga kukuhanan na video, pero hulaton nyo po na mag-ride si Dudski. Kaupo na naton motor. Yan, ah, makikita nyo na po ang aton mga gala didi. At syempre usad ang bayan sa Palanas na pupuntahan natin at kukuhanan natin ng video para ma-update natin kung ano na yung mga kaganapan dito. Ayan oh, kita nyo naman. Ang ganda ng munisipyo nila. So mga idol, hanggang dito na lang yung ating video. Muli ako ay nagpapasalamat. Ako nga pala si Dodzkie Motovlog na nagsasabing hindi pa sikat pero pinagkakaguluhan na. So paano? Ingat na lang mga amigo.